Mga struggles na dapat pagtagumpayan when starting a business. Ang videong ito ay para sa mga kababayan natin na gustong magsimulang magnegosyo. Tapusin mo tong videong ito para malaman mo kung ano yung mga struggles na dapat mong pagtagumpayan. Pero bago ang lahat, ako nga pala si John Senas, isang negosyante na ngayon ay gumagawa na rin ng content, anything under the sun. Okay, tara, simulan na natin. Ito ang kwento. Last year lang nung nagsimula ulit ako ng panibagong negosyo, sangkatutak na struggles yung napagdaanan namin. Alam mo yung problema dito, problema doon, walang benta dito, walang benta doon. Grabe yung mga problema naming dinaanan. Pero hindi tayo susuko. Kailangan natin gawan ng solusyon ang mga problemang iyon. Kaya step by step, sinolusyonan namin ang problemang iyon. Kaya sa awa ng Diyos, pagtagumpayan naman namin ang mga problemang iyon. Struggle number 1, matumal na benta. Dapat mong ilagay sa isipan mo na nagsisimula ka palang magnegosyo. Kaya hindi instant na matik na mataas diretso yung benta mo. Kailangan mong dumaan sa proseso, igapang mo lang ang negosyo mo at huwag mong sukuan. Dapat mong pagtagumpayan ang pinakaunang struggle na yon na matumal ang benta. Struggle number 2. Kino-compare yung price mo sa price ng mga competitor mo. Ito ring mga customers natin minsan, no? May pagkamarites. Pero okay lang yun. Love-love natin yung mga customers natin. Okay? <laughs> Huwag natin silang awayin. Kailangan mong tibayan ang dibdib mo kung ano yung price mo, yun talaga yung price mo. Kahit i-compare ka pa sa mga competitors mo na mas mababa sila doon, keso may ganyan doon, dapat mong ipaglaban kung bakit yun yung price mo. Struggle number 3, pinagdududahan ka ng mga customers mo online kung legit ka ba or binubudol mo lang sila. Kasi sa pagiging online seller, dapat may word of honor tayo para pagkatiwalaan tayo ng ating mga customers online. Legit tayo. Hindi tayo budolero. May pinapakita tayong poging mukha sa harap ng kamera. Struggle number 4. Dapat mong i-ready yung sarili mo na mahusgahan ng madlang people. Kailangan mong tibayan yung dibdib mo at ipaglaban na ikaw ay isang negosyante. Kasi kung ikaw ay nagsisimula pa lang, yung inaakala natin na susuportahan tayo, Yung mga family natin, relatives natin, yung mga friends natin, ini-expect kasi natin na sila yung mga taong unang susuporta sa negosyo natin, which is isang malaking kalokohan. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Pero yun yung realidad. Kaya mga boss, tibayan nyo yung dibdib nyo at ilagay nyo sa isip nyo na hindi porket nagninegosyo kayo, susuportahan kayo agad ng mga friends and relatives nyo. Kasi naniniwala ako, kung ikaw ay isang tunay na negosyante, dapat mong tibayan yung dibdib mo sa lahat ng ibato sa iyo. Kailangan nating maging matatag na negosyante. Hayaan na natin yung mga madlang people na hindi susuporta sa atin kasi one day, kapag ikaw ay nagtagumpay na sa buhay mo pagninegosyo, babalik at babalik yung mga taong yun. Tara, samahan niyo ako mga boss, ipakita natin sa kanila na tayo ay isang tunay na negosyante. Kaya sa mga kababayan natin dyan na gustong magsimulang magnegosyo pero natatakot kayo na i-judge ng mga kapamilya natin, huwag kayong mga takot mga boss. Kasi sa buhay pagninegosyo, darating at darating yung mga bagay na yan. Kailangan nating pagtagumpayan at saka ilaban natin kung ano talaga yung gusto natin. Naniniwala ako mga boss na ang pagninegosyo ay magdadala sa atin doon sa promised land. Alam kong may natutunan kayo sa videong ito, kaya please like and share this video para may ma-inspire tayo na kababayan natin na doubtful pa mag-start ng kanilang sariling negosyo. Siya nga pala mga boss, may binibenta ako mga sapatos dito. Kung gusto niyo po mag-order, please PM na lang po yung page ko, ilalagay ko dito. Alright mga boss, hanggang dito na muna. Don't forget to take your happy pill and always choose to be happy. Okay, hanggang dito na muna mga boss. See you and God bless!